Ayan po, magandang magandang pagbati po at sa mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At bago po tayo mag-umpisa, ay ipapanood ko lang po muna ito, saglit lang naman ito sa inyo, ipapanood ko lang po ito sinabi ni Liza na kung saan ay, sige, panoorin nyo lang. At para kuan. Ito po.
Or should I say Mel?
Andali, andali. Ulitin natin. Okay. Lakasan ko lang.
Hi, Mel! Or should I say Millionario? Just wanted to wish you a happy 60th birthday. Naku, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel. I wish you all the best today and for the next 60th year. Big hug, happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babangon muli para maging milyonaryo.
No.
Narinig yung putang ina?
Oh, see?
Para maging milyonaryo. Mamaya patugtog natin.
Grabe. So, ano pa nga kuan? Anong masasabi nyo rito mga pulis at sundalo natin? Ha? Ano masasabi nyo? Ayan, anong masasabi nyo mga pulis at sundalo dyan sa hayagan na sinabi na ni Liza Marcos na sama-sama silang babangon muli at para maging milyonaryo. Oh, ayan. Kitang-kita nyo na. Oh, ebidensya yan na mismong sa bunganga nitong smuggler na ito na nag-wish doon sa kanyang kawatan na general manager ng PCSO at yun nga, sama-samang babangon para maging milyonaryo. Ang kapal ng mukha ito mga putang nito. Oh, grabe. Pero ni minsan wala tayong maririnig dito sa mga animal na ito na sama-sama tayong babangon para umasinso ang buhay nitong mga mahihirap nating kababayan. Sila ang nagsasabi na talagang sama-samang babangon para sila maging milyonaryo itong mga buwakan ng ito.
So ano yan? Maliwanag, maliwanag pa sa sikat ng araw niya na dapat yan binibitbit niya palabas sa Malacanang. Kuha ka na to. Ngayon, ang tanong ko rito kay ayon dito sa sinasabi ni Maharlika, itong si Coco Pimentel ay hindi ko sigurado pero sinasabi yata ay inopera na raw po yata ng 400 million. Imaginin mo ha, 400 million para lang manahimik dyan sa PCSO issue na yan. At ayon din, kung totoo man ito, sana hindi totoo. At ito kaya, ang katanungan dito ay totoo kaya na under negotiation na rin itong si Raffy Tulfo sa halagang 1 billion. Totoo ba ito? Dapat ikaw, Raffy Tulfo, ay kano yan eh. Marami na nagsasabi dyan sa 1 billion na yan na ino-offer sa'yo. Ano ba ang kwento? Magsalita ka kung ano ba ang tatanggapin mo, 1 billion o nagpapadagdag ka pa ng mas malaki pa, or ituloy mo yung kaso diyan kay Mel Robles na yan na dapat sana ay itong si Liza na ito isama mo na rin. Kung ikaw ay hindi pa tatanggap ng 1 billion. Ito ay wala pa namang kwan nito dahil ang sinasabi ni Maharlika, sa Huwebes daw ay abangan ninyo na hindi raw a-attend itong si Mel Robles diyan at magsakit-sakitan daw ito. So, anyway, abangan natin, sabi ko nga, abangan natin ang kabanata nitong Raffy Tulfo investigation na ito diyan kay Mel Robles na yan na General Manager ng PCSO. Ngayon pa lang, mga kaibigan, mga kababayan, lalo na rito sa mga subscribers ko, ito na yung paulit-ulit ko sinasabi sa inyo. Wala na talaga tayong mapipili na matino na politiko. Walang wala na, as in wala. Kaya ito pagdating ng eleksyon, total uso naman yung kan eh, di ba? Uso naman yung bilihan ng boto. Tanggapin nyo ng tanggapin yung pera na ibigay nila. Atin yan eh. Tingnan nyo lang PCSO na yan. Yung i-offer nila, yung in-offer nila kay Coco Pimentel na 400 million plus 1 billion dito kay Raffy Tulfo, kung ito ay totoo man, saan ba galing yan? PCSO. Saan ba galing ang pera ng PCSO? Sa lahat ng mga mamamayan na lalo na itong mga tumataya dyan sa loto.
So, yun ang sinasabi ko sa inyo, pagdating ng halalan, tanggapin nyo ang pira at huwag na kayong pumunta sa presinto para magboto. Wala. As in, wala talagang mangyayari diyan. Unang-una, sila ang may pira. Kaya nga nangungulimbat na nangungulimbat itong mga animal na ito para may pangbayad sila diyan sa bagong i-hire nila na kapalit ng Smartmatic, which is Miro yata yan. So, sister company lang din ng Smartmatic yan. Tanggapin nyo ang pera, huwag na kayong bumoto. Mag-aaksaya lang kayo ng oras nyo. Buha ka ng inang mga ito. Wala na kayo buboto kahit sino pa na mga politiko. Wala na. Dati, mayroon pa akong ini-exempt eh. Pero ngayon, tang ina naman. Nasaan yung sinasabi natin na matitinong mga politiko? Hindi ba't mayroon pa tayo sinasabi, ito sige rin matino. Pero tingnan nyo, hindi man lang tumatayo para magpursige na imbestigahan o ipakulong itong Mel Robles na ito na kawatan na ito. Maliwanag yung sinabi ni Liza na sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. Yan, ang sinabihan niya, greetings niya nung birthday ni Mel Robles. Ang tawag ni Liza dyan, milyonaryo. Happy birthday, Mel Milyonaryo. Oh. Di talagang maliwanag na maliwanag na talaga nito. Walang ginawa, walang gagawin nito kundi patuloy na mangungulimbat ng pera ng bayan. Ito mga buwaka ng inanto. Kaya wala na tayong maasahan dito sa mga animal nito. So, hindi ko na lang alam kung itong mga sundalo at kapulisan natin, kung anong take nila rito, kung kaya nilang sikmurain yan. Mismong galing na sa bunganga ng ni Liza na yan na asawa ni Andres Disaya na itinuturing yung presidente na wala namang ginagawa kundi ang nagpapatakbo talaga itong asawa niyang smuggler. Oh. Diba? So, ano pa? Gusto pa ba niyo yung ebidensya? Wala na kayong makukuha ebidensya. Mag-iingat na yan sa susunod. Sabi nga ni Maharlika, kaya nakapagsalita yan, hindi yan intensyon na kumalat sa sambayanan, kundi ang intensyon niyan ay doon lang sa parte yan. Pero kaso, magagaling ito mga sinasabi ni Maharlika na ahas na puti niya, mga puting ahas niya.
So, ano pa ang mangyayari dito sa ating mga mahihirap na kababayan? Lalong lulugmok. Mamamatay sa gutom itong mga mahihirap nating kababayan kung ito ay pababayaan pa natin at pananatilihin pa natin sa pwesto itong mga klaseng mga taong mga kawatan na ito. So, grabe. Ang tanong ko, ang tanong ng marami, Mr. Tulfo, totoo ba na ino-offer na sa iyo yung 1 billion pesos para itigil mo na ang pag-iimbestiga rito kay Robles? Totoo ba ito? At ikaw rin, Koko, naibigay na ba sa iyo yung 400 million? Paipal-ipal ka pa din kuno, nagmamagaling pa ka, nagbabagaling ka pa, napasali-sali daw sa hearing na yan, yan pala ang gusto mo lang pala magbabayad. Kung itong lahat ng ito ay totoo, sinasabi ko sa inyo, mga buwaka ng ina nyo, mapiste na kayong lahat ng mga animal kayo dahil wala na kaming napipili na mga politikong may malasakit dito sa bayan natin, may malasakit dito sa mga kababayan natin, wala na. Kaya dapat lang sa inyo sana, tamaan na kayo ng piste ng mga buwaka ng ina nyo, nang magkandamatay na lang kayo, mga buwaka ng ina nyo. Yan ang dinadasal ko rito dahil tingnan nyo, maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw, may kasama pang 3,000 watts na LED. Yang ginagastos niyan na pangbayad dyan sa para patigilin ang investigasyon ay galing sa PCSO yan. Tingnan mo, may 1 billion, may 400 million. Napaka-cheap mo naman na Koko Pimentel. Ayaw nyo kasing panoorin na itong mga vlog ko eh. Nandyan yan sa isang video ko. Huwag lang kayo magpabayad dyan. Kung magkano man yan, tatapatan ko yung mga ibabayad nila. Maipakulong lang itong mga animal na ito. Subukan niyong ipakulong yan, isama nyo sa kulungan niya si Liza na yan. Ha? 1 billion yung offer sa inyo? Napaka-cheap nyo pag tinanggap nyo yan. Ha? Wala pa yan sa, wala pang kwan yan. Wala pang 2 kilong kamuti yan. Napaka-cheap nyo. 1 billion? 400 million? Sinabi ko na yan.
Basta ipakulong nyo itong Liza na ito dahil maliwanag yan na kasabwat yan ni Mel Robles. Imbestigahan niya yung mga pinatayo nila, mga bahay na yan, mga mansyon na yan. At mayroon din tinatayo na resort yan sa La Union. Yung smuggler na yan, yung Mel Robles na yan, nandyan sila, nagsama-sama yan sila ni na Michael Mann na smuggler, doon sa Benguet. Baguio. So, tapos ngayon magpapabayad ko, nasaan ang konsensya ninyo? Hindi pa man, wala pa man, pero pag ito ay wala nang lumabas sa investigation o walang nangyari dito kay Mel Robles na ipakulong ninyo yan. Maliwanag sa aming isipan na nagpabayad ka na rin, Raffy Tulfo. Lalo na ikaw, Koko Pimentel. Ito na yung sinasabi ko, di ba? Walang mayaman na politiko. Ito ang paulit-ulit ko sinasabi yan. Yung mga politikong yan, yan ang mga tunay na mga patay gutom at mga hampas lupa itong mga animal nito. Kaya ngayon, nandyan sila sa posisyon, sinasamantala nila dahil gusto nilang maging marangya yung buhay nila, makaranas ng may bahay na mansyon. Kaya ito ang mga ginagawa nito, mga litsing ito. Ito yung mga tunay na mga hampas lupa at mga patay gutom itong mga animal nito. Ngayon, sasabihin nyo sa akin, ay hindi patay gutom ito si Raffy. Ha! Yan ang alam ninyo. Ah? Dahil ang politiko na nagpapabayad, patay gutom yan. O ano nga, hindi ba't nabudol nga tayong lahat? Pero hindi ako, yung pagkakabudol sa akin ay dahil doon sa naniwala ako doon sa pagiging mabait itong Andres Disaya at naniwala ako doon sa mga sinasabi niya, yung pala, pabago-bago pala, palibasa nga bangag tong animal na ito. Ngayon, ang sinasabi ko rito, nabudol kayo, ayong, di ba, ang sinasabi na kapag kaya na ipanalo daw yan si bangag na yan, di ba? Kukunin daw yung mga pera kung saan-saan sa kayo mga gold bar para mabayaran lahat ng utang, hindi ba? Kaya nagkuhan kayo eh. Kaya nagmadali kayo, di ba? Kaya nagkandarapa na kayo na iboto yung na yan. Bakit lahat naman talaga tagay tayo ng budol? Pero hindi dahil doon sa sinasabing gold bar. Alam ko kung sino ang may hawak talaga o may alam ng mga gold bar. Okay? Yung Yamashita, wala na yon. Pero yung mga gold bar talaga, lalo na yung pinapalabas nila na yan, wala yan, wala sa kanila yan. Ako ang higit na nakakaalam yan dahil sinabi ko na sa inyo dyan, nakasama ako kung saan nilagay yan, saan itinago yung mga gold bar na yan. Kaya nabudol kayo dyan sa pagsasabing babayaran na yung utang ng Pilipinas dahil dyan sa mga gold bar na yan.
Oh. Ako ang higit na nakakaalam niyan. Kahit ngayon eh, magkapustahan lang tayo eh. Sige nga, lahat ng mga politiko, congressman, presidente, senador, lahat, hinahamon ko. Papaano kung may ilalabas ako ng mga gold bar na yan? Gusto ko magpirmahan tayo. Lumayas kayong lahat sa gobyernong to. Oh. Kaya niyo bang tanggapin tong hamon ko pag may inilabas ako? O itinuro ko kung saan yung mga gold bar na ito? Wala dyan sa mga Marcos. Nagpapaniwala kayo dyan. Patay gutom nga ito, di ba? Kung hindi patay gutom itong pamilya na ito, tingnan mo nga, ano yung sinasabi ni Liza? Sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. Maging palang maging. Di ba? Ibig sabihin, patay gutom ito. Wala pa. Mangdidikwat pa lang itong mga ito para maging milyonaryo. Maliwanag yung sinabi niya, di ba? So kaya marami, marami sa ating nabudol. At dahil sa pag-aakala na matino itong ibinuto natin, at yun yung mga pangako na ilalabas yung mga gold bar na yan para sa ganon ay mabayaran daw itong utang ng Pilipinas. Yun ang pagkakamali ninyo. Ang pagkakamali ko naman, dahil naawa lang talaga ako. Kaya nga gumastos din ako ng milyon din ang ginastos ko rito sa animal na ito para lang makapangampanya sa hayop na ito. Oh, ngayon, sa lahat ng mga kung magmula presidente, pababa hanggang kongreso, kung mailalabas ko ang gold bar para hindi na kayo magnakaw ng mga buwaka ng anan nyo. Ang gusto ko lang, kung ilabas ko ito, magsipag-resign na kayong lahat. Dahil kung hindi, buwakan ni raratrating ko kayo harap-harapan. Parin nyo itong hamon ko. Sa inyo yan. Ibibigay ko sa inyo. Basta magsipag-layasan lang kayo dyan. Oh, bahala na kayo magparte-parte. Diyan sa ilalabas ko mga gold bar na yan. Basta yun ang usapan natin. Basta mag-resign, magmula presidente. Oh. Bahala na ako kung sino ilalagay kong presidente dyan. Basta ako ang mag-appoint. Gumawa kayo ng batas.
Na lahat kayo, basta may mailabas ako na gold bar. Gagawa kayo ng batas na magre-resign kayong lahat, magmula presidente, at ako ang bahalang mag-a-appoint kung sino ang lagay kong presidente dyan. Pero, definitely, hahawakan ko muna yan sa loob ng isang buwan. Isang buwan lang naman kailangan ko eh. Dahil yung isang buwan na yon na gusto kong hawakan bago ko ibigay ang presidente sa kung sino pwede ko pagkatiwalaan. Gusto ko mo, sabi ko nga, gusto kong hawakan muna ng isang buwan lang dahil gusto kong lipulin muna lahat itong mga kawatan na ito. Ano kayo, siniswerte? Lilipulin ko kayong lahat. Maniwala kayo sa akin. Maliwanag na maliwanag o grabe. Maliwanag na maliwanag yan. Sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. O, ibig sabihin, patay gutom tong animal na ito. Patay gutom to. Gagawa pa lang, magnanakaw pa lang mga yan bago maging milyonaryo itong mga animal na ito. Yan ang pagkakamali ninyo. Yan ang akala ninyo. Darating ang araw, darating ang oras para sa inyo. Dahil sinabi ko na, hinding hindi nyo mapapakinabangan yung mga ninakaw ninyo yan. Dahil oras na mag-cross ang landas natin, hindi na ako mag-aaksaya ng oras. Tatanggalin ko yung kaluluwa ninyo sa katawan ninyo. Maniwala kayo. Grabe. Tingnan nyo, sa dadalawang tao lang mapupunta yung 1.4 billion. Halimbawa na lang natin, at ito naman ay kung totoo nga ito sinasabi ni Maharlika, yan naman ay naniniwala ako dito eh, dahil yung mga nagbibigay talaga ng information kay Maharlika talaga namang matitindi. Matitindi. Talagang alam na alam yung sinasabi. Pati yung usapan, pati yung kuwan, alam na alam ni Maharlika. Dahil yun ang ipinipid sa kanya. Oh. Kaya dito, naniniwala ako rito. Ngayon, dahil hindi pa naman, wala pa naman talaga, wala pa napapatunayan. Pero, pag ito ay hindi inaipakulong ni Raffy Tulfo dahil siya na rin mismo ang may sabi na napakaraming ginawang labag sa batas na pwedeng ikakulong ni Robles. Sinabi na yan eh, Tulfo. Ngayon, pag hindi, iisipin na lang namin na tinanggap na ni Raffy Tulfo yung 1 billion pesos. At dito na kay Koko Pimentel, isa ring ito, isa ring ano bang opposite ng mukhang pera?
Yan, mukhang barya din ito si Koko Pimentel. Kung ito man ay totoo, yung sinasabing 400 million. Imagine niyo yan. Isipin niyo na lang mga kababayan. Sa napakarami nating mga kababayang mahihirap, napakarami nating mga kababayan nagugutuman, pero ayan, mapupunta lang kay Raffy Tulfo, diyan lang sa dalawang tao, kay Koko Pimentel lang. Ay kung yung 1.4 billion, ay kung ipinamudmud nyo yan dyan sa mga taong walang masaing, hindi ba't napakalaking bagay na mapasaya natin sila, mabigyan sila ng pag-asa sa kanilang buhay? Ang problema sa inyo, lahat kayo, wala nang katiwa-tiwala sa inyo. Talagang wala na. Walang-wala na na pwedeng pagkatiwalaan dyan sa mga kahit sinong politiko sa inyo. O, ulitin ko lang mga kababayan. Wala na kayong ibuboto kahit isa sa kanilang lahat. Wala na. Lalo ngayon, marami na namang gustong bumalik na naman. Wala na. Basta ito ang tandaan ninyo. Hindi naman kayo susundan sa presinto niyan. Lahat ng ibibigay nilang pira sa inyo, tanggapin nyo ng tanggapin. Unang-una, pira din ninyo yan. Oh, tanggapin nyo ng tanggapin. Tapos wag na kayo bumoto, umuwi na kayo sa inyo, matulog kayo. O yung binigay nilang pira, ipamalengke na ninyo. Tapos magsaing kayo, gumawa kayo ng ulam na masarap, magkainan kayo, huwag na kayong bumoto. Nakitang-kita nyo na. Hindi kayo kwan dyan. Hindi kayo, ay, Jesus Maria Joseph, yun lang. Grabe. Ulitin natin. For the last time, ulitin natin. Grabe to.
Ng ina, senyoristang sister-in-law ay demonyo nagpapahirap sa bawat Pilipino. At magkakasabwat si Liza, si Mel Robles at mga pamangkin niya, lahat mga inayupak na yan para budulin kayong lahat na tumataya sa loto at lahat ng mga Pilipino. Kaya panawagan ko, wag na kayong tumaya sa loto. Dahil sa susunod na ipapakita ko sa inyong video, okay? Sabi ni Magis Tomasis, bakit si Jinggoy lang makukulong sa bribery? Let's talk about Jinggoy later on. Let's focus to the target right now. Target din natin yan, but not right now. Not on this vlog. Okay? Eto na, ready na ba kayo?
O yan.
Mga kababayan, sa kabila ng kahayupan ni Liza, ni Marcos Jr. na abusuhin ang propriedad o property ng Malacanang, ng taong bayan, ang pera ng taong bayan, lahat ng resources, logistics and everything ng Malacanang para idaos ang birthday ni Mel Robles ng PCSO na nakita ninyo naman na nagsinungaling at nag-edit ng mga pictures doon sa mga nanalong loto, nanalo sa loto, na kaduda-duda at talaga namang malinaw pa sa sikat ng araw. Ito. Ito pong papakita kong video sa inyo ay greetings o pagbati ni Liza Ahas Marcos sa kanyang partner sa pagkasindikato na si Robles. Ngayon, buksan nyo ang inyong, you ready your brain cells. Okay? Namnamin ninyo itong video na ito. Hindi pa ito lumalabas. Only here. Pero ito ay pinlay. I don't, well, wala pang nakarating pa. I don't know kung pinlay ito sa kanyang birthday. Ito pong video na ito ay para kay Robles. Personal, pero dahil ang puting ahas natin ay pagala-gala, ito na siya.
Or should I say million?
Andali, andali. Ulitin natin. Okay. Lakasan ko lang.
Hi, Mel! Or should I say Millionario? Just wanted to wish you a happy 60th birthday.
Milyonaryo daw.
Ako, senior citizen ka na, ha? Dapat magpapayat ka na to be as sexy as Shay. We love you, Mel. I wish you all the best today and for the next 60th year. Big hug, happy birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babago muli para maging milyonaryo.
Oh.
Narinig yung putang ina?
See?
Para maging milyonaryo. Mamaya patugtog natin, papaplay natin ulit. Narinig ninyo?
Grabe. So, ano pa nga, dito pa lang, pwede niyo nang bitbitin niya mga military. Mga kapulisan, bitbitin niyo na ito palabas dahil bago pa maubos yung pera ng bayan din sa mga animal na mga taon to. Yun lang masasabi ko at abangan natin sa Huwebes yung hearing uli ni Raffy Tulfo. At yung sinasabi ko, pagka hindi na natuloy, hindi niya na ipakulong tong Robles na ito, tumanggap na rin ng 1 billion. Parang kwan ito. Tingnan nyo naman si Erwin. Diyan sa Kongreso. Si Erwin Tulfo, kapatid ni Raffy Tulfo. Ha? Eh, pinagtatanggol niya itong si Romualdez na ito. Nakitang-kita na niya. Na sinasa talagang pinagtatanggol talaga niya. Tingnan nyo, talagang magtatakip talaga ito sa ngalan ng pera, itong mga animal na ito. So tingnan natin. Itong si Raffy Tulfo kung totoo. Hindi pa natin pinagbibintangan ng diretso, pero yun na. Yung nakarating kay Maharlika na Under negotiation na raw yung 1 billion para kay Raffy Tulfo at yung 400 million kay Koko Pimentel. Mamatay na lang kayo lahat mga buwakan na ninyo. Mapeste na kayo mga putang na nyo. Maraming maraming salamat po at pasensya na po sa aking mga subscribers.